Hindi niya alam na yung ganong klaseng treadmill pala, hindi siya pang matagalan. Yun yung one hundred thousand up ang presyo. So ang inalabasan ng pera niya, nasayang. Babala ko na sa'yo to. Huwag na huwag kayong titingin sa presyo. Otherwise, masisira ang board niyan. So sa dalawang yan, basically, ang pinagkaiba nilang dalawa. Treadmill. Ikaw ba yung nagbabalak bumili ng treadmill? Panoorin mo muna to bago ka bumili ng treadmill. So malamang sa alamang, alam mo na ang pag-uusapan natin ngayon tungkol sa treadmill. Alam naman natin lahat na ang treadmill, napaka-effective niyan. Pang lose ng weight, pang cardio exercises, para sa kalusugan natin, sa katawan natin. Kaya relax ka lang dyan, umupo ka lang dyan, at uumpisahan ko na to. Pero syempre, magpapakilala muna ako. Ano, ready ka na? Umpisahan na natin tong usapan na to. So tara, game! Sa tinagal-tagal ko na nagwo-workout, simula elementary at pagtungtong ka ng college, nagwo-workout na ako, nag-gym na ako. Madami na akong gym na napuntahan, madami na akong gym na pinag-gyman, at may isa akong gym na hindi ko na lang babanggitin kung anong pangalan ng gym na yon. Na nakausap ko yung instructor na hindi ko alam, siya pala yung may-ari. At ang kwento niya sa akin, nung wala pa daw siyang alam sa treadmill, meron daw siyang budget na isang daan libo. one hundred K. So may dalawang klase daw siyang pinagpipili ang treadmill. Yung isang treadmill, A C power. At yung pangalawang treadmill na pinagpipilian niya, D C power. Yung A C, yun yung one hundred thousand up ang presyo. At yung D C motor treadmill naman, yun yung twenty to thirty-five thousand ang presyo. So ang nasa isip daw niya nun, kung bibili daw siya ng isang treadmill na tag isang daan libo, isang treadmill lang daw ang mailalagay niya sa gym niya. Pero kung yung D C motor daw na treadmill ang bibili niya, kaya niyang bumili ng tatlong treadmill. So ang pinili niya, tatlong D C motor. Yung A C motor at D C motor, mas ipapaliwanag ko ng ayos yan sa inyo mamaya. Basta relax lang kayo dyan. So yun na nga, ang binili niya, tatlong D C motor na treadmill. Kaso dumating na ang aberya na hindi niya alam na yung ganong klaseng treadmill pala, hindi siya pang matagalan. Meaning, hindi siya pang matagalan gamit. Kailangan pag ginamit mo siya, ipapahinga mo siya ng tatlong oras. Kada gamit ng isang tao, basta naka forty-five minutes, kailangan mo ipahinga yung klaseng treadmill na binili niya. Kaso dati, mangmang pa siya eh, wala pa siyang alam eh. Hindi niya alam eh. So ang inalabasan ng pera niya, nasayang. Wala siyang magawa kundi paayos. Gano'ng kasakit sa ulo yon? Nakaka-stress yun. Nung sumunod daw na talagang hindi na kaya, pinag-isipan niya, ibinenta na niya yung tatlong treadmill niya. Wala na eh. Talagang ginagastusan lang siya, ginagatasan na siya ng ginagatasan ng treadmill eh. Kaya ang ginawa niya, binenta na niya na mas mura. Dito na siya nag-rematch. Bumili siya ng A C motor. At buti na lamang ko yung kwento niyang yan. Kaya ngayon, mabibigay ko sa inyo ang pinakamahalagang paraan sa pagpili ng treadmill. Kasi alam naman natin na treadmill, more on puso talaga yung exercises na yan. More on cardio exercise eh. Kaya ngayon, I-share ko sa inyo kasi gusto ko makatulong sa inyo. So ikaw, ikaw na gustong bumili ng treadmill, siguro napapansin mo na may mga mahal na treadmill, di ba? Merong tig to twenty thousand, merong pitong libo, merong one hundred thousand pataas. So ipapaliwanag ko sa iyo kung bakit ganun at ano ang pipiliin mo dyan. May dalawang klase kasing treadmill. Meron tayong tinatawag na A C horsepower treadmill at meron tayong D C horsepower treadmill. Dalawang klase yan. Gets mo ba? A C power at D C power. Ulitin ko ha, A C power at D C power. Okay na ba? So sa dalawang yan, basically ang pinagkaiba nilang dalawa. Yung A C power na treadmill, yan yung mga treadmill na pang-commercial talaga, pang-commercial use. Na kahit gamitin mo ng pangmatagalan, kahit hanggang apat na oras, kayang-kaya ng treadmill na yan. Samantalang yung isa naman na D C motor, kabaliktaran. Ito yung treadmill na pang bahay lang talaga, pang home use lang. Kasi pag ginamit mo to ng forty-five minutes, delikado na to eh. Masisira agad ang board na rin, makina. Kada gamit mo ng forty-five minutes, kailangan ipahinga to ng tatlong oras bago gamitin uli. Yun ang D C power. Malinaw ba? Ipapaliwanag ko pa na mas malalim. Yung A C power na treadmill, ito yung makina na pang continuous horsepower. Kahit gamitin mo siya up to four hours, kahit pilahan siya ng tao, kahit buong pamilya nyo ang gumamit, kayang-kaya niya. Ito yung treadmill na makikita mo sa mga Anytime Fitness. At yung D C power treadmill naman, kabaligtaran nga. Ito yung tinatawag na non-continuous horsepower. So nasabi ko na kanina, ito yung treadmill na kailangan mo ipahinga kada forty-five minutes ng gamit. Kung nagbabalak ka ng bumili ng treadmill, itatak mo ngayon sa isipan mo, forty-five minutes lang kailangan gamitin yan. Tapos pahinga siya ng tatlong oras. Otherwise, masisira ang board niyan. Babala ko na sa'yo to. Yan yung palaging sakit ng mga D C motor na treadmill. Yung computer niya laging nasisira yan kasi na-overuse. Hindi siya naipapahinga kada gamit ng forty-five minutes. Isa sa pinagkaiba talaga ng dalawa, yung makina nila, ang pinagkaiba talaga ng dalawang yan. Dito mag-ingat kayo dito. May mga mahal kasi na D C motor. Pati yung laki nila parehong pareho, yung design nila, yung itsura nila parehong pareho. Kaya akala mo, nabili mo, A C power. Yung pala, D C power. Pero sa makina talaga sila magkakaiba. Sa totoo lang, gusto ko talaga yung balaan ng balaan. Kasi para sa aking paniniwala, sa usaping treadmill, malaking pera yan eh. Malaking amount ng pera ang i-invest nyo eh. Kaya dapat talaga sigurado tayo, malupit tayo sa pagsuri. Alamin nyo muna yung klase ng makina ng treadmill. Sa usaping treadmill, wag na wag kayong titingin sa presyo. Yung mga murang yan, sakit sa ulo yan. Yung mahal na yan, yung one hundred thousand pataas, yan yung mga treadmill na pang matagalan talaga, pang long term investment talaga. So nasabi ko nga kanina na may mga D C power na treadmill na mahal, kapresyo lang sila. Same design, same sa laki, sa dimension. So tendency, akala mo, A C power ang nabili mo. Diyan ka checkmate. Checkmate ka dyan, ako nagsasabi sa'yo. Sa mga D C power na treadmill na yan. Kasi alam mo naman ang mga tao ngayon, ang mga tao, ang alam lang nilang paraan sa paglulus ng weight ay treadmill. So tendency, pipilahan yan. Ay sakto, bagong bili, pipilahan yan. Gamit na gamit yan ng mga kamag-anak mo. Eh kaso, pag hindi nila napanood ang video to, yari. Sabihin na natin, pinilahan nga ano, pinilahan. Lima kayong pumila, lima. Ano? Yung unang gumamit, ginamit niya ang D C Power na treadmill, thirty minutes. Sarap nun, no? So, ang sarap nun, pawisan. Talagang feeling na lose niya yung weight. Eh kaso, yung number two na-excite din. Diretso arangkada agad. Hindi niya namalayan, nakalagpas na ng forty-five minutes yung paggamit niya. Di sabi ko sa'yo, ang D C Power treadmill, kailangan kada forty-five minutes, ipapahinga mo ng three hours. Yun ang mahirap makakalaban dyan. Kaya yun nga, masisira agad yan. Papagawa mo yan kasi gusto mo isalba yung pera mo. Sakit sa ulo yan, masisira uli yan. Kasi hindi nila napanood ang video to eh. Hindi nila alam to eh. Kaya kung gusto mo pa ng mga ganyang kaalaman, pwede mo akong i-P M, pwede mo akong i-follow, pwede kang sumali sa grupo ko, Gym Partner P H. Puro kalusugan, puro health, puro fitness, puro pagbubuhat, puro pag-workout ang ating pag-uusapan sa grupong yan. Kaya pasukin mo ang grupo ko. Pinaka-tip ko sa'yo, sa mga ganyang pipilahan ng treadmill mo, ang mga treadmill na bagay dyan, yung mga A C Power. Kasi yun ang ginagamit ng mga Anytime Fitness eh. Kasi yan yung may continuous horsepower eh. Kayang-kaya niyang dire-diretso kahit gamitin siya. Up to four hours kahit dire-diretso siyang gamit. Okay ba? Malinaw? Sa lahat po ng gustong bumili ng treadmill, sigurado ako sobrang saya nyo dito. Kasi bibigyan ko kayo ng pinaka-bonus tip. Sobrang laking tulong na rin sa inyo. Ngayon pa lang, nagiging masaya na ako. Ito yung pinaka-bonus tip ko sa inyo. Yung A C Power na yan, although kahit mahal siya, medyo pricey siya, pang maramihang tao ang gamitan yan eh. Pang public na gamitan yan. At talagang nakadesign siya para mas matagal gamitin. At may warranty yan. At ang pinakahuling bonus tip ko sa inyo, ang pinakakalaban lang ng A C Power na treadmill, ito na yung pinaka pang black para hindi talaga masira ang A C Power treadmill natin. Na pang matagalan talaga, sulit na sulit talaga ang pera mo. Gumamit ka ng Autovolt Regulator, A B R. Gumamit ka ng A B R para kung sakali magkaroon ng sudden surge ng kuryente, bigla ang pasok ng kuryente, yung A B R ang sasalo niyan nung bigla ang kuryente papasok. Kasi yan ang pinaka hindi alam ng karamihan. Ibinigay ko sa inyo. Swerte nyo talaga at napanood nyo video to. Yan ang hindi nila alam, yung A B R na yan. Malinaw ba sa'yo yan? Nakaka-inspire kayo eh. Na makita ko kayo na inaalagaan nyo na kalusugan nyo, talagang nagte-treadmill na kayo, nagja-jogging na kayo, pinapawisan na kayo lagi, at pati yung buong pamilya nyo, tinuruan nyo na. Sa totoo lang, doon ako nai-inspire sa inyo. Saludo po ako. Masayang masaya po ako para sa inyo. Maraming maraming salamat po sa lahat po ng nanonood ng video kong ito. At alam kong nagustuhan mo ang video to. Ito ako nagsasabi sa'yo, daan libo ang halaga ng video mo. Sa pagbabalak mong bumili ng treadmill ngayon, naligtas kita sa mga gastusing malaki. At nalaman mo yung pinakamatinding treadmill na meron palang ganon. Makina pala talaga ang tinitignan dyan. Hindi pala pare-pareha sa mga treadmill. Iwanan mo naman ako ng like. Kommentan mo din ako ng mga topic na gusto mong ipatopic. Huwag ka nang mahiyang mag-comment. Talagang sinasagot ko yan. Huwag lang masamang mga topic ha. Talagang ginagawa ko yan. At i-share mo na din ang video to para mapanood pa to ng mga ibang tao na nagbabalak din bumili ng mga treadmill. Pero maraming maraming salamat po. At meron nga pala akong binebentang treadmill. Pwede kong iset up. Ako na mismo magdi-deliver po sa inyong mga bahay. Pero wala na kayong ibang gagawin kundi antayin lang.
ang ating treadmill. Pwede nyo po akong i-text sa number na yan. Pwede nyo akong tawagan. I-message nyo ako sa Facebook na to. So yun lang po. Ako po muli, si Darzel Robles, na mag-iiwan sa inyo ng katagang mag-exercise lang ng tama para katawan natin ay gumanda. Ciao, bye!